Hello mga kapets! Welcome back ulit sa aking channel. So ayan na nga, ipapakita ko na ngayon ang aking bagong materials na gagamitin sa aking pagbibreed ng danio. So yung dating ginamit ko, yung mga standard lang. Ngayon naka-acquire tayo ng long fin neon green danios. Yan yung ating matagal nang hinahanap. So ito, ipapakita ko yan. Yan yung dating materials na ginamit natin. So dyan tayo nag-umpisa at naging successful naman yung pagbibreed natin yan. Kaya ngayon sasabak tayo sa pagbibreed ng ating long fin neon green danio. So umpisa na natin dito. Ito ang aking tub na ginamit. Breeding tub yan na ginamit ko dati. Ngayon nilinis ko, tapos nagpakondisyon ulit ako ng tubig. So 3 days kong ikinondisyon ng tubig dyan. And nilagyan ko na rin ng aqua plants. Kung mapapansin nyo, may mga bubbles dyan. So yan yung mga na-produce nung aqua plant na oxygen. And para sa akin naman, napakahalaga talaga ng mga aquatic plants. Ang paglalagay ng aquatic plants sa mga breeding tub, sa mga tank, dahil napakaganda ng naidudulot nito at pag-kondisyon sa tubig. Tsaka nagpo-provide nga ng oxygen para sa mga isda. At nagbukod doon, nagiging shelter din yan kapag nag-drop o nanganak yung ibang isda natin. So napakaganda at napakalaking tulong talaga. And ito nga, meron tayong ibinigay. May ibinigay pala yung aking tropa sa akin na halaman. Bako pa yata to. Hindi ko sigurado mga kapet. So comment down below na lang kung alam nyo yung eksaktong pangalan nitong aqua plant na to. Pasensya na kayo, hindi na ako nakapag-research dahil medyo busy tayo. And mabilisan lang yung pag-edit natin itong video na to para may upload na tayo at may share ko rin sa inyo dahil excited na akong i-share sa inyo yung aking mga long fin danios. At ito nga, meron pang moss ako nakuha. Nakadikit lang yan sa isang wall dun sa may pagitan, sa may kantin namin. So tinuklap ko, kinuha ko dahil napakaganda niya. And ito, may nakalagay ako dito sa isang plastic pot. Inilagay ko na dyan yung aquatic plant na yon, yung kamukha nito. And nabuhay naman. Napakadali lang pala niyang buhayin. So ito guys, meron pala akong ipapakilala sa inyo. Ang aking baby ninja turtle yan. So <laughs> meron tayong bagong alaga dito mga kapets.
Yan. Meron akong ipapangalan dapat sa kanya kaso nag-aalangan ako. And dahil nga isinama ko siya sa aking video na to, sa aking vlog, at hihingin ko na rin yung tulong nyo para mabigyan ng pangalan ang bago kong alaga. Ito. Ayan siya. Napaka-cute niya, no? So, comment nyo na rin dyan sa comment section kung gusto nyo mag-share ng pangalan na pwede kong maibigay sa kanya. So, magpapasalamat ako sa mga magko-comment at tutulong sa akin sa pagpili ng pangalan para sa aking bagong pet. And ito na yung mga longfin danios natin. Ayan, nakalagay pa dyan. And kargado ng oxygen naman yan. And ngayon i-acclimate natin. So hayaan lang natin kahit siguro mga 5 minutes pwede na. So yan, after 5 minutes, na-acclimate na natin. Binuksan ko na. At dahan-dahan na natin i-release yan sa kanilang bagong tub. So itong tub na to, hindi pa ito mga kapets yung gagamitin nating breeding tub. At ipaghihiwa-hiwalayin ko pa yan. Ngayon, ikukondisyon ko muna sila, patatabain. At para ma-confirm ko rin kung talagang tama yung napili ko dahil medyo payat nga itong mga to. Nahirapan akong i-determine talaga yung 100% na gender nila. Pero meron na ako mga 70% at 60% na guess nung tinignan ko na possible na female at male tong mga tong nakukuha ko. Pero para sigurado, kailangan nating patabain nga para lumitaw yung paglaki ng tiyan ng mga female at yung form naman at build ng mga male. So mas madali nang i-determine nun kapag mas healthy na sila at mas maganda na yung kondisyon nila. So ayan, hahayaan muna natin sila dyan mag-enjoy at magpataba. So bibigyan natin sila ng mga magandang pagkain, yung baby brine shrimp, yung PO1, pa-alternate natin yon. So sana nga maging successful ang pagbe-breed ko nito at maging maganda ang kalalabasan talaga. Dahil ako man, gustong gusto ko talaga makapag-breed nito at makapagparami yan ng mga long fin danios, lalo itong neon green, isa sa pinakapaborito kong kulay ng mga danios. Ayan, 6 na piraso po yan. At yung tingin ko dito nung una ay 3 male at 3 female po yung meron ako dyan. So tentative pa yun, pwede pang mabago kung may lilitaw na mas maraming male o mas maraming female. Mas maganda kung pantay nga, tatlo-tatlo. So ito pala yung pinapakain ko sa mga fry ko na balloon mollies, tsaka sa mga fry ko na danios na mga na-breed ko. Galing yan dito, ito PO1. So yung packaging na kanina, yung pinakita ko sa inyo, yung packaging na yun, hindi talaga doon nakalagay yun. So pinaglagyan ko lang, ginamit ko. Nakalagay talaga doon is BBS, kamukha nito.
Ayan, yun nandito, baby brine shrimp. Ito, pinapakain ko naman ito sa medyo malalaki ng fry, yung medyo malalaki na ng konti. Dahil yung masyadong maliliit, hindi pa nila makain to at baka hindi rin sila matunawan, mamatay, sayang. Kaya mas prefer ko na ipakain muna dun sa mga maliliit talaga yung pinowderize ko na PO1. So, mas maganda yung magiging resulta nun at hindi sila maimpatcho ba. So, ito na nga yung aking conditioning tab. Nandito na yung aking napili na 6 na mga soon to be breeder. So sana mapataba ko to para ma-determine ko kagad yung 100% na gender nila at mapaghiwalay ko na. So bawasan muna natin ang tubig mga kapets. Lagay natin dito sa halaman para hindi masayang yung tubig. Ayan. Medyo mataas kasing level ng tubig, baka lumundag o lumabas tong mga danios dahil may instinct kasi to na kapag nai-stress, naghahabulan sila dyan. Napapalundag sila. So kalalagyan ko pa ng takip yan mamaya. And ito na yung aking mga first batch na danios. Yung na-breed ko na first batch, ayun. And nandito yung third batch ko, tsaka second batch. Yung medyo malalaki na yung second batch. And yung maliliit na. Yung iba kasi almost microscopic. Although visible naman na sila, pero kapag hindi mo tinutukan talaga, hindi yung pa makikita. Yun yung third batch. So marami yun. Kulang-kulang 500 siguro. Yan yung iba nandito sa bottom, yung iba nandun sa top. Nagtatago din, nag-hide muna dun sa mga aqua plants na nilagay ko. So ayan, nagkakaroon pala ng cannibalism tong mga to kapag may mas malalaki na nakahalo sa kanila. Napansin ko nung nakaraan, kinain niya yung mas maliit sa kanya. So kaya hiniwalay ko na to itong mga malalaki. Then yung mga susunod na medyo malalaki doon, ibubukod ko na naman yun dahil baka maapektuhan yung bilang nitong mga mas maliliit ko. Dahil nga natutukso yung mga mas malalaki, napagkakamala nila ang live food, yung mga kamukha nilang mga danios din na mas maliliit sa kanila. So sayang, mababawasan yung productivity at yung mapoproduce natin na pwede nating ma-produce na mga danios sa future. So apektado talaga, kaya kailangan ayusin ko to. And i-update ko kayo mga kapets sa mga susunod. And kung ano na ba yung lagay, at na kung nakondisyon ko ba at naging maayos na yung aking mga bagong breeder. So maraming maraming salamat mga kapets sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel. So hanggang dito na lang muna, fish. Shout out muna tayo mga kapets. Salamat sa aking mga bagong subscribers at sa mga nagko-comment sa aking mga videos. Mabuhay kayo mga kapets. Thank you! Don't forget to subscribe mga kapets. Salamat. Hanggang sa muli.